Aries, ang gabay kapalaran para sa Aries ay mag-uumpisa ng Lunes, simula ng linggo ng may positibong pananaw. Ang mga planong matagal nang binubuo ay maaaring magpakita ng senyales ng pagsulong. Maging bukas sa mga bagong ideya na maaaring dumating mula sa hindi inaasahang tao. Martes, may mga hamon sa komunikasyon, kaya maging maingat sa mga salitang bibitawan. Ang pasensya at pag-unawa ang susi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Miyerkules, isang magandang araw para ituon ang atensyon sa mga gawain na may kinalaman sa trabaho. Ang disiplina at pagiging matyaga ay magbibigay ng positibong resulta. Huwebes, mag-ingat sa mga desisyong may kinalaman sa pera. Maging masusing suriin ang anumang alok bago tanggapin upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Biyernes, maaari kang makaramdam ng pagod, ngunit huwag hayaang pigilan ka nito sa pagtupad ng iyong mga gawain. Bigyang pansin ang mga personal na proyekto na matagal nang nais simulan. Sabado, isang araw ng pagninilay. Ang mga mahal sa buhay ay maaaring magbigay ng inspirasyon at suporta na kakailanganin mo upang maibalik ang sigla. Linggo, maglaan ng oras para sa sarili. Ang tahimik na sandali ay magbibigay ng pagkakataon upang muling masuri ang mga plano para sa hinaharap. Araw ng swerte, Miyerkules. Araw ng pag-iingat, Huwebes. Aries. Pisces, ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color silver, number six, number twelve, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay, ang white ay sumasagisag ng kalinisan ng damdamin at kaliwanagan, habang ang silver ay nagpapahiwatig ng proteksyon at intuition. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon sa paglikha at pagpapalalim ng samahan ng pamilya. Taurus, ang gabay kapalaran para sa Taurus ay mag-uumpisa ng Lunes, magsisimula ang linggo na puno ng sigla at determinasyon. Ang mga proyekto na matagal nang pinagpaplanuhan ay maaaring makakita ng positibong resulta. Martes, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga kasamahan. Ang pagiging bukas at tapat ay makatutulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Miyerkules, isang magandang araw upang harapin ang mga usaping pampinansyal. Maging masinop at huwag magpadalos-dalos sa pagdedesisyon. Huwebes, maglaan ng oras sa mga mahal sa buhay. Ang kanilang presensya ay magdadala ng kaligayahan at positibong enerhiya. Biyernes, maging bukas sa mga bagong oportunidad sa trabaho. Ang dedikasyon at sipag ay mapapansin ng mga nasa itaas. Sabado, isang araw upang magpahinga at bigyan ng oras ang mga personal na hilig at interes. Linggo, pag-ibayuhin ang pagiging pasensyoso, lalo na sa mga usaping may kaugnayan sa tahanan. Araw ng swerte, Lunes. Araw ng pag-iingat, Martes. Taurus, Libra, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color orange at color gold number one, number eighteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay, ang orange ay nagdadala ng kasiyahan at enerhiya, habang ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at katatagan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawain sa trabaho at magandang balita sa tahanan. Gemini, ang gabay kapalaran para sa Gemini ay mag-uumpisa ng Lunes, isang araw ng mga bagong ideya at inspirasyon. Gamitin ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon upang mapalawak ang mga oportunidad sa trabaho. Martes, mag-ingat sa mga impulsibong desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pinansyal. Magsagawa ng masusing pag-aaral bago magdesisyon. Miyerkules, ang pagkamalikhain ay nasa rurok. Maging bukas sa mga proyektong maaaring humantong sa mas malaking tagumpay. Huwebes, maging mapanuri sa mga taong nagbibigay ng mungkahi. Hindi lahat ay para sa iyong kapakanan. Biyernes, maaari kang makatanggap ng balita na magdadala ng kasiyahan. Panatilihin ang pagiging positibo at bukas sa mga bagong oportunidad. Sabado, isang araw para sa pamilya. Ang kanilang presensya ay magbibigay ng kasiyahan at inspirasyon. Linggo, maglaan ng oras para sa pagpapahinga. Ang balanse sa trabaho at personal na buhay ay mahalaga. Araw ng swerte, Biyernes. Araw ng pag-iingat, Martes. Gemini, Taurus, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color purple at color green number seven, number fourteen, at number twenty-one.
Pahiwatig ng mga kulay, ang purple ay nagpapahiwatig ng espiritual na gabay at inspirasyon, habang ang green ay nagdadala ng kasaganahan at kalusugan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagbabadya ng pagkakataon sa pag-unlad ng karera at pagkakaisa sa pamilya. Cancer, ang gabay sa kapalaran para sa Cancer ay mag-uumpisa ng Lunes. Ang araw na ito ay magdadala ng malinaw na kaisipan para sa mga mahahalagang desisyon. Huwag mag-atubiling simulan ng mga proyektong matagal mo nang pinag-iisipan. Martes, maging maingat sa mga usaping pinansyal. May posibilidad ng di inaasahang gastusin kaya't pag-isipang mabuti ang bawat galaw. Miyerkules, isang tao mula sa nakaraan ang maaaring kumontak sa iyo. Maging bukas ngunit mapanuri sa kanyang intensyon. Huwebes, magiging abala ang araw na ito sa mga responsibilidad sa trabaho. Panatilihing kalmado at huwag hayaang madaig ng pagod ang dedikasyon. Biyernes, isang positibong balita ang maaaring dumating mula sa malayo. Panatilihing bukas ang puso at isipan sa mga oportunidad. Sabado, maglaan ng oras para sa sarili. Ang katahimikan at pagninilay ay magdudulot ng panibagong lakas. Linggo, maging maingat sa mga usaping pampamilya. Ang mahinahong pakikipag-usap ay magreresulta sa mas magaan na ugnayan. Araw ng swerte, Lunes at Biyernes. Araw ng pag-iingat, Martes at Linggo. Cancer. Aries, ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue number five, number twenty, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay, ang pink ay nagpapakita ng pagmamahal at kabaitan, habang ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at harmonya. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng potensyal para sa bagong romansa at tagumpay sa mga usaping legal. Leo, ang gabay sa kapalaran para sa Leo ay mag-uumpisa ng Lunes. Masigla ang iyong enerhiya at mapapansin ito ng mga tao sa paligid mo. Gamitin ang siglang ito upang makamit ang mga layunin. Martes, maging maingat sa mga usaping pinansyal. Iwasan ang impulsibong paggastos. Miyerkules, isang bagong oportunidad sa trabaho o negosyo ang maaaring lumitaw.
Suriing mabuti bago magpasya. Huwebes, makakaranas ka ng inspirasyon sa iyong mga proyekto. Maging bukas sa mga mungkahi ng iba. Biyernes, maaaring magkaroon ng di pagkakaunawaan sa tahanan. Peralin ang pasensya. Sabado, isang kaibigan ang lalapit upang humingi ng tulong. Ipakita ang iyong malasakit at tiwala. Linggo, panahon upang magpahinga at mag-recharge. Pakinggan ang tawag ng katahimikan. Araw ng swerte, Lunes at Huwebes. Araw ng pag-iingat, Biyernes at Linggo. Leo, Gemini, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color black at color maroon number eight, number seventeen, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay, ang black ay nagdadala ng proteksyon at lakas ng loob, habang ang maroon ay nagpapakita ng matinding damdamin at determinasyon. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagdadala ng babala na umiwas sa alitan at pagtuunan ng pansin ang mga personal na layunin. Virgo, ang gabay sa kapalaran para sa Virgo ay mag-uumpisa ng Lunes, ang iyong sipag at tiyaga ay mapapansin ng mga nakatataas. Ipagpatuloy ang dedikasyon. Martes, isang kaibigan ang magbabahagi ng mahalagang impormasyon. Maging bukas sa pagtanggap ng payo. Miyerkules, maging maingat sa mga kontrata o kasunduan. Basahing mabuti ang mga detalye bago lumagda. Huwebes, posibleng makaranas ng pagkapagod. Maglaan ng oras para magpahinga. Biyernes, ang iyong positibong pananaw ay magiging inspirasyon sa iba. Patuloy na ipakita ang iyong optimismo. Sabado, isang sorpresang pagkakataon sa negosyo ang maaaring dumating. Maging mapanuri at praktikal. Linggo, oras para sa pamilya. Palalimin ang ugnayan sa pamamagitan ng makahulugang pag-uusap. Araw ng swerte, Martes at Biyernes. Araw ng pag-iingat, Miyerkules at Linggo. Virgo, Libra, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color violet at color orange number two, number thirteen, at number twenty-four. Pahiwatig ng mga kulay, ang violet ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggabay, habang ang orange ay nagdadala ng kasiglahan at inspirasyon.
Libra, ang gabay kapalaran para sa Libra ay uumpisa ng Lunes. Magiging mabagal ang simula ng linggo, ngunit ito ay panahon upang pagnilayan ang mga plano mo sa hinaharap. Iwasan ang biglaang pagpapasya, lalo na sa usaping pinansyal. Martes, may darating na balita na may kinalaman sa trabaho o personal na buhay. Maging bukas sa pakikipag-usap at iwasan ang pagiging sarado sa opinyon ng iba. Miyerkules, maging mapanuri sa mga transaksyong pinapasok. Ang araw na ito ay may dalang hamon sa aspeto ng pera. Pag-aralan munang mabuti ang bawat galaw. Huwebes, panahon upang palakasin ang ugnayan sa mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras sa kanila at palalimin ang koneksyon. Biyernes, magsisimula kang makaramdam ng sigla at inspirasyon sa trabaho. Sulitin ang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan. Sabado, magiging masaya ang araw na ito kung gugugulin mo kasama ang mga taong malapit sa puso mo. Iwasan ang stress at mag-relax. Linggo, pag-iingat sa mga usaping may kaugnayan sa pera. Huwag munang pumasok sa mga desisyong may kinalaman sa malalaking gastusin. Libra, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gray at color green number three, number fifteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay, ang gray ay sumisimbolo ng katalinuhan at pagiging praktikal, habang ang green ay nagpapahiwatig ng pag-unlad at kasaganaan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng potensyal na tagumpay sa usaping pinansyal at kalusugan. Scorpio, ang gabay kapalaran para sa Scorpio ay mag-uumpisa ng Lunes, maging mahinahon sa pakikitungo sa katrabaho. May posibilidad ng di pagkakaunawaan, kaya't piliin ang mga salitang bibitawan. Martes, isang bagong ideya ang maaaring lumitaw na makatutulong sa iyong trabaho o negosyo. Bigyan ito ng atensyon at pagtuunan ng pansin. Miyerkules, paalala ng mga bituin na maging mapagmatsyag sa mga taong maaaring hindi nagpapakatotoo. Makinig sa iyong kutob. Huwebes, pagtuunan ng pansin ang iyong mga responsibilidad. Ang pagpapabaya sa mga gawain ay maaaring magdulot ng abala. Biyernes, maswerteng araw upang subukan ang mga bagong estratehiya sa trabaho.
Maging bukas sa pagbabago. Sabado, magiging emosyonal ang araw na ito. Maglaan ng oras sa sarili upang mapanatag ang kalooban. Linggo, pag-iingat sa mga personal na desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pinansyal. Huwag magpadalos-dalos. Scorpio, Cancer, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color aqua at color lavender number one, number eleven, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay, ang aqua ay nagpapahiwatig ng malinis na intensyon at pagiging bukas sa pagbabago, habang ang lavender ay sumisimbolo ng kapayapaan at pagpapahinga. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng tagumpay sa mga proyektong may kaugnayan sa teknolohiya at pakikisalamuha. Sagittarius, ang gabay kapalaran para sa Sagittarius ay mag-uumpisa ng Lunes, magsisimula ang linggo ng puno ng enerhiya. Gamitin ito upang matapos ang mga naiwang gawain. Martes, isang tawag o mensahe ang magbibigay ng saya. Panatilihing bukas ang komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Miyerkules, maging maingat sa mga desisyong may kaugnayan sa trabaho. Pag-aralan ang lahat ng aspeto bago umaksyon. Huwebes, isang magandang araw upang planuhin ang mga susunod na hakbang para sa iyong mga pangarap. Biyernes, magiging abala ngunit masaya ang araw na ito. Tapusin ang mga gawain ngunit huwag kalimutang magpahinga. Sabado, maglaan ng oras para sa sarili. Ang pagpapahinga ay mahalaga upang mapanatili ang sigla. Linggo, mag-ingat sa mga desisyong emosyonal. Iwasan ang impulsibong mga hakbang na maaaring pagsisihan sa huli. Sagittarius, Aries, ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color turquoise at color pink number four, number eighteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay, ang turquoise ay sumisimbolo ng balanseng damdamin at espiritualidad, habang ang pink ay nagpapakita ng pagmamalasakit at kabaitan. Capricorn, ang gabay kapalaran para sa Capricorn ay mag-uumpisa ng Lunes. Ang simula ng linggo ay maaaring may dalang mabigat na enerhiya, lalo na sa trabaho. May mga bagay na tila hindi umaayon sa plano mo, kaya panatilihin ang pagiging kalmado. Huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Ang pagiging mahinahon at masinsinang pagsusuri sa mga pangyayari ay magiging susi upang maiwasan ang pagkakamali. Martes. Isang magandang pagkakataon ang darating upang ipakita ang iyong kakayahan sa trabaho o negosyo. Maganda ang araw na ito para sa pagpaplano at pagbuo ng mga bagong ideya. Maaaring may taong lalapit sa iyo upang humingi ng payo, maging bukas sa pagbibigay ng tulong, ngunit tiyaking hindi mo pinapabayaan ang sarili mong pangangailangan. Miyerkules. Maging maingat sa mga gastusin at transaksyong pinansyal. Kung may inaasahang perang darating, mas mabuting itabi ito kaysa agad gastusin. Iwasan ang pagpapautang o pagsali sa hindi malinaw na kasunduan. Ang araw na ito ay nagdadala ng babala na maaaring magkaroon ng mga hindi inaasahang bayarin o problema sa pera kung hindi ka magiging maingat. Huwebes. Ito ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga personal na relasyon. May mga bagay na maaaring kinakailangang pag-usapan upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Maglaan ng oras sa pamilya o sa taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Biyernes. Mataas ang iyong enerhiya at sigla sa araw na ito. Magandang pagkakataon ito upang tapusin ang mga naantalang gawain. Kung may proyekto kang nais umpisahan, ito ang tamang araw para simulan ito. Ang pagiging determinado mo ay mapapansin ng mga nasa paligid mo, kaya maaari itong magdala ng positibong resulta sa trabaho o negosyo. Sabado. Iwasan ang sobrang pag-iisip ng mga bagay na hindi mo makokontrol. Ang araw na ito ay dapat gamitin upang magpahinga at maglaan ng oras para sa sarili. Subukang maglibang at gawin ang mga bagay na makakapagpasaya sa iyo. Kung may pagkakataon, lumabas at makihalubilo sa mga kaibigan upang mapawi ang stress. Linggo. Mag-ingat sa mga biglaang desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o matagalang commitment. May posibilidad na may maling impormasyon o hindi malinaw na detalye sa isang sitwasyon, kaya mas mainam na pag-isipan muna ito ng mabuti. Iwasan din ang makisali sa hindi kinakailangang argumento, lalo na sa mga sensitibong usapin.
Araw ng swerte, Biyernes. Araw ng pag-iingat, Miyerkules. Capricorn, Leo, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color gold number three, number sixteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay, ang red ay nagpapahiwatig ng tapang at determinasyon, habang ang gold ay sumasagisag ng tagumpay at kasaganaan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balita ng mga bagong oportunidad sa larangan ng trabaho at mga hindi inaasahang biyaya sa personal na aspeto ng iyong buhay. Aquarius, ang gabay kapalaran para sa Aquarius ay mag-uumpisa ng Lunes. Magiging maayos ang simula ng linggo kung ikaw ay magiging organisado sa iyong mga plano. Huwag mong hayaang lumipas ang araw nang hindi natatapos ang mga dapat mong gawin. Ang pagiging masinop sa oras at desisyon ay makakatulong upang mapanatili ang iyong momentum. Martes, may darating na balita na maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa isang mahalagang bagay. Maging bukas sa pagbabago at iwasan ang pagiging matigas ang ulo. Ang pagsubok na ito ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na pangunawa sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Miyerkules, maging mapanuri sa mga taong lumalapit sa iyo ngayon. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabaitan ay may magandang intensyon. Kung may usaping pinansyal na kinakailangang pagdesisyonan, mas mainam na humingi ng payo mula sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Huwebes, mas magiging madali ang mga bagay kung matututo kang makinig sa payo ng iba. Ang pakikisalamuha sa mga taong may parehong pananaw at adhikain ay makakatulong upang mapalakas ang iyong loob. Huwag matakot humingi ng suporta kung kinakailangan. Biyernes, ito ay isang magandang araw para sa pagsisimula ng bagong proyekto o pagkuha ng bagong oportunidad. Ang iyong sigasig ay mapapansin ng mga tao sa paligid mo, kaya maaari kang makakuha ng suporta mula sa kanila. Maging bukas sa pakikipagtulungan at iwasan ang pagiging madali ang gumawa ng desisyon. Sabado, maglaan ng oras upang ipahinga ang isip at katawan. Ang masyadong pagiging abala ay maaaring magdulot ng pagkapagod, kaya subukang maghanap ng oras upang makapag-relax. Ang simpleng kasiyahan ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay.
Linggo, mag-ingat sa mga desisyong may kaugnayan sa pera o sa trabaho. Huwag pumasok sa anumang kasunduan kung hindi mo pa ito lubos na nauunawaan. Ang araw na ito ay hindi angkop para sa malalaking pagbabago, kaya mas mabuting ipagpaliban ang mahahalagang desisyon. Araw ng swerte, Biyernes. Araw ng pag-iingat, Linggo. Aquarius, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color brown number two, number fifteen, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay, ang green ay sumisimbolo ng kalusugan at kaunlaran, habang ang brown ay nagpapahiwatig ng tibay at katatagan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagdadala ng babala na mag-ingat sa mga desisyon sa pinansyal ngunit positibong pahiwatig para sa mga bagong proyekto. Pisces, ang gabay kapalaran para sa Pisces ay mag-uumpisa ng Lunes. Magsisimula ang linggo na may malalim kang iniisip. Maaaring may bagay kang gustong gawin ngunit hindi ka sigurado kung paano ito sisimulan. Huwag mag-alala, ang sagot ay darating sa tamang panahon. Mas mainam na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang suriin ang mga opsyon na nasa harapan mo. Martes, isang magandang oportunidad ang maaaring dumating sa larangan ng trabaho o personal na buhay. Huwag matakot subukan ang bagong bagay na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyo. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay makakatulong upang mas lumawak ang iyong pananaw. Miyerkules, iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin. Maging responsable sa paghawak ng iyong pera at iwasan ang pagiging pabigla-bigla sa pagdedesisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Magandang araw ito upang pagtuunan ng pansin ang pagpaplano ng iyong pangmatagalang layunin. Huwebes, ang araw na ito ay maaaring magdala ng emosyonal na sitwasyon. Maging maingat sa mga sasabihin mo upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang pagiging bukas sa pakikipag-usap at pagpapahayag ng iyong saloobin ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iba. Biyernes, magiging produktibo ang araw na ito kung gagamitin mo ang iyong lakas sa tamang paraan.
Kung may proyekto kang nais simulan, ito ang tamang oras upang gawin ito. Ang iyong sigasig ay makakatulong upang makuha ang suporta ng iba. Sabado, ito ang tamang araw upang magpahinga at maglaan ng oras sa sarili mo. Ang pag-recharge ng iyong enerhiya ay makakatulong upang maging handa ka sa mga susunod na hamon. Maghanap ng oras upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Linggo, mag-ingat sa mga usaping may kaugnayan sa pera. Huwag pumasok sa anumang kasunduan kung hindi ka sigurado sa mga detalye. Ang araw na ito ay nangangailangan ng masusing pag-iisip bago gumawa ng malalaking desisyon. Araw ng swerte, Biyernes. Araw ng pag-iingat, Miyerkules. Pisces, Cancer, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow number four, number nineteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay, ang blue ay kumakatawan sa katahimikan at katiwasayan, habang ang yellow ay nagdadala ng positibong enerhiya at kasayahan. At ang pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw para sa iyo, ang mga numerong ito ay nagpapakita ng posibilidad ng tagumpay sa komunikasyon at pagbuo ng bagong koneksyon.